Hi guys! Welcome sa aming Campus Live Walk and Talk. Ngayong araw, pag-usapan natin ang top five issues na super duper relatable.
At syempre naman, hindi lang kami ang magsasalita. Kasama natin ang iba pang student para marinig ang kanilang sides.
Alright! Syempre naman, bawat issue ay may hashtag. Check! Drop nyo rin sa comment section.
Ang unang issue ng ating pag-usapan ay tungkol sa bullying. Common pa rin ba ang isyong ito?
Yes, kahit joke lang daw, minsan sobra na. Ang hirap kasi ng non-stop effect nito. Minsan nakaka-apekto nito sa bawat isa.
Tama ka riyan. Kaya guys, let's be kinder. Hindi nakaka-cool ang pagbubully. Reminder, hashtag be kind, hashtag stop bullying, and hashtag respect na lang.
At narito ang ating unang participants. Magandang hapon sa iyo. Ikaw ba ay naka-experience na ng bullying?
Opo, na-experience ko na kahit minsan sinasabi nilang joke lang yon, pero para sa akin masakit na yon. Minsan pinagtatawanan nila ang mga insecurity ko. Akala nila nakakatawa yon. Grabe ang epekto nito sa akin, bumaba ang self-esteem ko at halos ayoko nang pumasok sa school. Pero eventually sinubukan kong labanan ang mga sakit na naranasan ko dahil sa bullying. I'm, that's why I'm very thankful talaga sa mga kaibigan ko dahil isa sila sa mga tumulong sa akin ng mga panahon na nangangailangan ko ng masasandalan.
Oh my, grabe palang naranasan mo, miss. Buti naman nakayanan mo ng lahat ng yon. Kaya guys, we will stop the bullying talaga. Kasi we will never know kung ano yung magiging epekto nito sa bawat isa.
Alright, lumipat naman tayo sa next topic. At ang next topic naman natin ay academic stress. Sino dito ang laging puyat at ang motto sa buhay ay tawa now, cram later?
Ay grabe naman, ako na yan. Yung performance dito, quiz doon, at recitation everyday, sobrang nakaka-drain talaga.
Tama ka dyan, Mars. Super relate talaga ko dyan. Minsan yung katawan ko, ay grabe talaga. Parang gusto nang bumigay.
Super relate talaga yung mga host natin today. Pero guys, let's not overwork ourselves. Dahil ang overwork ay nakaka-cause ng stress. Kaya guys, remember, hindi tayo robot, pero tao tayo. Self-care is the key.
At kaya naman, interview na natin si ate. Let's go! Hello po, pwede ka ba namin interview ng ilang minuto? Relate ka po ba sa academic stress? Anong pinaka-challenging para sa iyo?
Hello, sobrang relate ko po talaga sa academic stress na yan. Nakaka-drain talaga. Halos sunod-sunod yung quizzes namin and performance tasks. Minsan, hindi na ako nakakapagpahinga kahit na sobrang pagod na ako. Umabot na talaga sa point na puyat at hindi na ako nakakain ng maayos.
Grabe naman ang na-experience mo, ate. Paano mo naman nakayanan ito?
Kapag sobrang drained na ako, nagpapa-break ako kahit ten to fifteen minutes lang for refresh lang. Hindi ako nagpapakain sa guilt na parang nasasayangan ako sa oras kasi mas productive ako kapag nagpapahinga. Naging malaking tulong din yung pag-share ko ng feelings sa close friends ko kahit simpleng talks lang, gumagaan yung pakiramdam ko.
Wow, bilib ako sa'yo, ate. Sa lahat ng puyat at pagod na naranasan mo, nakayanan mo pa rin ang lahat.
Kaya sa mga students dyan na sobrang nagpapapagod, it's okay to rest. Mag-rest din kayo dahil hindi po tayo robot.
Agree ako sa'yo. Kaya guys, huwag niyo kalimutan magpahinga kahit minsan lang. Hashtag laban lang, hashtag mental health matters, hashtag balance the key. Next up, peer pressure. Ito yung tipong, uy, sama ka na, lahat kami pupunta. Ah, alam niyo yun, parang napipilitan na ngayon kahit ayaw. Familiar ba kayo guys?
Grabe, classic yan. Kahit ayaw mo, mapapaisip ka kung dapat ka bang sumama dahil naroon buong tropa mo.
At minsan, kahit mali yung gagawin, parang ang hirap tumanggi kasi parang feel mo malileft out ka.
At ngayon makasama natin si Binibini. Magandang araw sa iyo, miss. Na-experience mo na ba ang ganitong issue?
Yes po, na-experience ko ng ganitong issue. One time, may outing ng buong barkada pero at the same week, meron kaming long quiz. Ina inaasar pa nila ako na, suma, sige na, sumama ka na. Isang araw lang naman, bukas ka na mag-review. Ang hirap tumanggi kasi ayoko maging K J. Pero in the end, nagstay pa rin ako at nag-review. Nung nakabalik na sila, masaya sila galing sa outing. Pero masaya rin ako kasi na- nakapasa ako sa quiz.
Na-amaze ako sa experience mo tungkol sa issue ito. Hindi porket hindi ka sumama, wala nang value sa grupo. Iba lang talaga prioritize mo that time.
At ang tunay na barkada, dapat naiintindihan ka kung bakit paminsan hindi ka agree sa kanila.
For real. So guys, huwag kalimutan at laging tandaan na hindi la- kailangan i-compromise ang sarili just to fit in. Kaya hashtag wag padala, hashtag tunay na kaibigan, hashtag mental health matters.
Kaya naman, dumako na tayo sa susunod na issue. Ang issue na ito ay sa palagay ko, sobrang marami ang makaka-relate riyan. Ito ay ang academic dishonesty.
Alam na natin yan, yung mga matatalas na material na gumagamit ng kodigo sa quiz, exam, at written works. Nako, itigil nyo na yan.
Tama ka riyan, kahit alam na nating mali ang gagawin na ito, ngunit marami pa rin ang gumagawa.
At ngayon makakasama natin ang isang student galing sa eleven STEM. Ah, Miss, na-experience mo na ba ang ganitong issue?
Nakakahiyang sabihin ngunit naranasan ko na ito. During online classes, ang dali lang, isang click lang may sagot ka na agad. Umabot sa point na nasanay ako kahit wala akong natutunan. Lalo na nung face-to-face class na, nagdadala ko ng kodigo at kumopya sa katabi. Pero yung guilt na iyon ay dalang-dala ko pa rin hanggang ngayon.
Nako, mali talaga yan. Ano naman yung ginagawa para matapos ito?
Nung na-realize ko na wala akong natutunan kasi puro shortcut lang yung ginawa ko, doon ko nakita yung consequences sa actions ko. Kaya simulan noon, sinubukan kong magbago at nag-review na rin at minsan nagsusulat ako ng notes kahit nakakapagod. Mas fulfilling yung makuha mo yung grade hindi dahil sa effort mo, hindi dahil sa kopya at kodigo.
Tama ka riyan. Kapag honest ka sa academics mo, mas confident ka sa sarili mo. Hindi mo lang yan madadala sa grades, madadala mo rin yan in the future. Integrity is everything.
So guys, iwasan natin ang easy way out. Mas masarap ang tagumpay kung sariling effort mo. Hashtag no to cheating, hashtag honesty is the key, hashtag effort is worth it.
Okay, last but not the least, digital distraction. Aminin, sino dito yung guilty sa scroll muna bago review?
Nako, ako na yan. Yung tipong one video na lang. Tapos last na talaga. Tapos boom, wala ako natapos.
Super relate talaga tayo sa isyong iyan, lalo na sa ating mga estudyante. Kaya naman makakasama natin ang mga students from grade eleven. Share nyo naman ang experiences nyo. Naging distractions ba ang phone ng social media sa inyo?
O M G, super relate ako yan. One time, imbis na mag-review ako kasi may quiz the next day, ang plano ko, six p m start ng gawa. Pero ayun, pero ayun, nag-ano ako, nag-open ako ng phone kasi, kasi may i-check lang dapat ako. Kaso, nag-scroll ako sa TikTok and Facebook. Before I knew it, eleven p m na pala. Kaya hindi, hindi ko pa, hindi ko pa na nasimulan mag-review. Kaya bagsak ako, hindi ko pa natapos mag-review.
Super relatable ako dyan. Ano naman ang ginawa mo upang maiwasan ang ganyang problema?
Nung nalaman kong bagsak ako, sobrang regretful. Kung nag-review na lang sana ako, hindi ako bumagsak. Sana naging mataas pa score ko. Ngayon, ginagawa ko ay nilalayo ko phone ko habang nagre-review or nagsaset ng timer para limit ang screen time.
Nice. Discipline lang talaga. Ang phone, tool siya, pero depende kung paano siya gamitin. And kung hindi mo ito makontrol, ang phone mo mag-slave sa'yo. Balance the key lang talaga, guys.
Ikaw naman, ano naman ang experience mo sa isyong ito?
Um, ako honestly, online games naging weakness ko eh. Parati ko na lang sinasabi, last na to, huli na to. Pero ayun, series of games na pala. May one time yun, exam namin kinabukasan. Tapos, imbis mag-review ako, naglaro ako buong magdamag. Ayun, bagsak. Wala nang ang review, kulang pa sa tulog.
Marami rin nakarelate sa experience mo, kuya. Ano naman ang ginawa mo para maiwasan ang isyong ito?
Um, sa akin ginawa ko, gumawa ko ng screen time limit. At saka, tulad ng sabi ko, tinatago ko yung mga gadgets ko tuwing nag-aaral ako. Efficient din kapag may kasama kang accountability buddy tulad ng classmate mo or kaibigan mo.
Tama ka dyan. Di naman masama maglaro or mag-social media. Basta, balance lang. And kung hindi mo ito makontrol, ikaw yung makontrol ng distraction.
Check! Kaya next time, if tempted kayong maglaro ng online games o mag-scroll sa TikTok, o isipin nyo muna ang goals ninyo. Hashtag focus mode, hashtag limit your screen time, and hashtag discipline your time.
So ayun guys, at doon nagtatapos sa aming vlog. Grabe na, ang dami natin natutunan today. From bullying, academic stress, peer pressure, academic dishonesty, hanggang sa digital disruption.
Lahat ng to ay real struggles ng mga student like us. Pero okay na rin siya kasi some of us ay kayang i-handle kung may support, courage, and discipline.
Kaya reminder lang mga ka-schoolmates, hindi tayo nag-iisa sa ating mga problema. You can ask for reminders sa mga teachers, families, and friends natin.
And syempre, let's choose what right for ourselves. Huwag puro scroll, huwag puro pressure, and kahit stressful na, never give up pa rin. Remember, grades are important, but the most important is our mental health.
Kung nagustuhan nyo ang aming video, don't forget to like, share, subscribe, and i-comment nyo na rin yung mga experience nyo tungkol sa isyong ito. See you next time, guys!
See you next time, guys!
Stay safe, stay real, and always be positive. Hashtag student life, hashtag mental health matters.